Nay, baka ho si Gani na yan.
Sandali lang. Andiyan na. Sino to? Ay! Ano? Si, bakit? Anong? Ano? Hoy! Hoy!
Nay!
Buksan mo to! Stella! Anong gagawin mo sa anak ko?
Nay! Nay, ano nangyayari?
Stella!
Nay! Nay! Nay!
Stella, buksan mo to!
Kung umalis ka noon pa, hindi ko na siguro kinailangan gawin ko ito. Pero punong-puno na ako sa iyo, Lumeng. Sawang-sawa na ako sa pagmumukha mo! Stella! Papatayin kita! Mamatay ka, babae ka! Mamatay ka, babae ka! Papatayin kita! Pala! Papatayin! Papatayin ko! Mamatay ka!
Nay! Huwag mong sasaktan si Lumeng, Stella!
Mamatay ka!
Tulungan niyo ako! Isagani! Isagani! Tulong! Tulong, Isagani! Ang nanay mo nanganganib! Stella! Stella! Buksan mo ang pintuan! Buksan mo to! Huwag mo sasaktan si Lumeng! Stella!
Ano nangyari?
Si Stella kinulong si Lumeng! Pinagbabantay na papatayin!
Kukunin ko yung susi!
Mamatay ka, babae ka! Buwisit ka sa...
Ang pintuan! Sige, tabi! Tabi!
Dalian mo! Dali!
Mamatay ka, babae ka! Buwisit ka sa buhay ko!
Stella!
Papatayin kita! Papatayin kita! Ah! Bitiwan mo ako! Bitiwan mo! Bitiwan mo ako, Robert! Ah! Nasasaktan ako! Bitiwan mo ako!
Sa'yo!
Aray ko, Robert! Nasasaktan ako! Bitiwan mo ako! Ano mo, bitiwan mo ako? Papatayin ko yung luming yan!
Enough, Stella! Tama na!
Papatayin ko yung luming yan! Bakit mo ako pinipigilan?
Because you're out of your mind!
No, I'm not. I am doing this for you and for our family. Yung luming na yan ang nanggugulo dito, kaya papatayin ko yan!
Ikaw ang magulo!
Ah! Robert! Aray ko, Robert! Ko, Robert! Nasasaktan ako!
You're a danger to this house and this family. Hindi ako papayag na manakit ka ng ibang tao!
Ah, bakit anong gagawin mo, ha?
Sawang-sawa na ako sa'yo, Stella. Maghiwalay na tayo!
No, hindi ako papayag. Sinasabi mo lang yan dahil umaasa ka magkakamali ka kay Lumeng.
Isipin mo kung anong gusto mong isipin. Sawang-sawa na ako!
Robert, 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 please, please, please. I'm sorry, I'm sorry. Makinig ka sa akin. Nagdilim lang yung paningin ko kaya nagawa ko sa kanila. I'm sorry, patawarin mo nga, please. Give me another chance.
Napagdesisyon na ako, Stella.
Robert!